Hi mga ka-best friend! Welcome to my vlog. Charot. So karon mga ka-best friend, oo, update tayo for today's video. Char for today's video. So um adto na sa Mana Jason, oo, nagwat ko kay engineer. So si engineer padulong na diri, so gikan siya sa work. Oo. So karon, so waiting ko kay engineer kay si Mana Jason sundo namo na siya sa Nesto. Nagpalit siya mga sangkap sa biko. Oo, pang magbiko daw siya, magbiko. <laughs> Shout out Mana Jason. <laughs> Mahihirapan na naman si Mana Jason ngayon, oy, kay magluluto man siya ngayon. Kay dadalhin man yan sa birthday ni ano, uh, ni Ken. Oo. So ayun na nga, kay birthday man ni Ken uh, sa Friday. So marami siyang birthday. So nag <laughs> so na nangaon mi ato ni agi nga adlaw. Oo, nag-birthday dinner kami dun sa restaurant ni Kuya Vince. Oo. So karon mga ka-best friend, kay magluto naman pud si Mana Jason. So mga napanood ninyo na mga biko-biko ang aking pagre-reels char. So mao to, so karon lahi na pud, lahi tong una sa karon. Oo, kay magluto na pud mig usab. Oo. So adto na mo si Mana Jason dito sa Nest two. So karon dili na ko mag voice over ha, kay nagyaw-yaw naman ko. So kapoy ba magsige voice over mga best friend. <laughs> Ilaban natin ang boses char. So yun lang mga best friend. So let's go. Hmm. Balik ko niya ha. Shout out di sa, sa atong mga agtang mga ka-best friend. Mm-hmm. Pwede ba check ang agtang bayet ati mana na pimples. Isa man ni pimple. O di ba check? So mao na mga ka-best friend, so wala pa si engineer. So hapit na siguro tumuabot. Mm-mm. Kaya mag-chat naman siya pag naa na siya sa ubos. So may bawaan na na nato, okay? So balik ako later. Grabe ka later. So mamaya uh, bibidyohin ko na naman yan si Mana Jason. Hihirapan na naman yan siya. Kay magbiko na naman yan siya. Oo. So ayun. Hmm. Mga best friend, cancel ang show. Cancel ang sundo kay si Mana Jari na. <laughs> Engineer, shout out. Asa naman ka? Naana si Mana, nakaabot na diri, naangag og paabot sa imo sa Nesto. Kanya karon.
Kana gani oh kuan.
Oo. May ginai-stock ana.
Oo.
Kanang tamban bitaw nagagmatoy. Tamban, tamban na, di ba? Pumana, shout out sa <laughs>
Shout out anay kay bagang gabi nakagutom. Shout out sa mga kuan, sa mga kaibigan, mga kamag-anak, mga kalumunan.
Hindi, ikapoy siya.
Labaw pa sa tanan nga matay ang mga bayot na
<laughs> Sana ba nag-grocery? <laughs> Di ba sabi ko nga, susunduin namin siya ni engineer.
Anong gagawin? Paano namin siya susunduin? Eh, nandyan na, tumawag man siya. Ay, nagpabili pala ako sa kanya ng sibuyas. Nakita yung post ko, yung nagmamaydi ako ng sobrang liit. Sibuyas yun ni M G. <laughs>
Oh, lungaga na dandag.
Ayan yung pambili, ayan yung pam, ano, bibi, magbibigo kasi siya ngayon.
Bibigo kami, yes.
Oo, kasi dadalhin niya sa sa birthday ni ano ni Ken. So ngayon kay wala man si engineer, so cancel ang show. So hindi na kami pupunta doon sa kuan.
Ini man na ini man na din nila ini kung kung gusto magkuan, gusto mag kung gusto magpansit, kita kita ta ani ani ra
Ay, nagpalit siya pansit unsa? Ay, di na kan.
ani ra magluto.
Oh, i-food trip ra kana diri kay wa man nila labot.
Mm. Yes, happy birthday no no.
O gani. So karon mga ka-best friend, so siguro pag mukha rito si engineer, i-surprise na lang namo siya. <laughs> Nakabalo ba siya na naa ka diri?
Oh, hindi, alam niya na mag-over na lang ako.
Ah, nakabalo siya na mag-over na lang ka.
Yes, yes.
Ah, modiretso na lang siya diri. Ah, nakabalo na di, di na, di na siya pwede i-surprise kay gi i-chat na di ito ni ni Mana Jason.
Surprise.
So yun lang. Mm-mm. So mag-bye-bye na taman na kay naa naman ka.
Pero yung sa
<laughs>
Ocha, bye-bye ani kay mag manghaw sa mambuhali ani kami kay magang gabi sug hapli.
Mm. Oo.
Tapos magluto na kami ng biko ni Mana J T.
Oo. Diyan pa may kanong gamay so na kan. Or maglungag ko.
Yes, Ocha, bye-bye. Please follow for more videos and funny thing, good vibes lang tayo dito. And ay!
Mm, da lagi man.
Inday! Sino na napagod na? Thank you! <laughs>
Bye! Thank you for watching mga ka-best friend. So, ayun, yun na. Mm-mm. Bye-bye. <laughs> Hello mga ka-best friend! Andito na si engineer. Hindi na matuloy ang show doon sa Nesto kay syempre nandito na si Mana. Oo. So, andito si engineer <laughs> galing sa trabaho. Pak! So, ayun oh. Naka-uniform pa yan. Best in uniform, di ba? Minsan kami. Ayun si Mana. <laughs> Bad trip si Mana. <laughs> Mana. <laughs> Hagdan pa more. <laughs> Ano si Mana? Oh, naghiwa na. <laughs>
Hi guys!
Okay na ka, Mana?
Okay lang ako ngayon.
Oh, okay na si Mana. So, yun lang. Thank you for watching. Nandito na si engineer. So, hindi na kami matuloy dun sa labas. Oo, ay, nag-chat na pala si Mana Jason na mag-over na lang daw siya. So, ngayon, nandito na si engineer. Ocha. Pwede mo na engineer, bye.
Bye. <laughs>
Pagod siya, pagod. Nanood na lang siya ng balita. Kasi di ba bagyo sa Pilipinas? So, ingat po, Philippines. Grabe ka, Philippines. Ingat mga kababayan dyan sa Pilipinas. Oo. So, ayun na nga, napapanood namin yung balita. Nabaha, nabaha na talaga. So, yun lang. Thank you for watching, guys. Bye. Bye mga bye daw. Bye mga best friend. Please follow for more G T best friend. Bye-bye.
Hi, hello, mabuhay!
Ayan mga ka-best friend, nagluto na si Mana Jason. Ayan na yung bi- biko niya.
Yes. Hi, hello mga hello mga ka-best friend.
Special biko.
Dari na ako naglulo. Charot, naglatik.
<laughs>
Taglatik na na ako an kuan kinugay.
Request ng mga
Request ng mga kasamahan kong caregiver, tsaka mga nurse. Siyempre may engineer din kami kasama, kaya
Diwa check.
kaya kailangan lagyan natin ng pawis. <laughs> Charing lang.
<laughs> Ocha. O, gidugtong rani.
Ocha. Yes, ocha. Dari ani ko diri magkuan. Mura ko nagbiling ng bulawan.
<laughs> Ocha, bye!
Bye-bye.